Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong December 22, 2023 at December 23, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan ng ating sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na sa mga bago pa lamang po na mga viewers po natin, na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po yan sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwedeng tayaan sa lahat po ng lokasyon. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang atin pong sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayong December 22. At ayun mga idol, dito tayo sa December, yan ay 12. At 22 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan mga idol, at sa mga numerong ito, isisimplify po muna natin. Ayan, dito 1 plus 2, yan ay 3. 2 plus 2 plus 2 is 4, at 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po, ganun pa rin. 3 plus 4 is 7. At 4 plus 5 is 9. Ganun din po sa bandang baba. 7 plus 9 is 16. Ito po yung unang numero po natin. Meron po tayong 16. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ito pong tatlong numero natin dito. Combine lang po natin sila. 3 plus 4 plus 5 is 12. Ito po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 12, 16, o kaya naman po 16, 12. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin dito, i-simplify muna natin yung mga yan bago po natin sila isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3.
At dito po sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan, ito po yung mga isusumada natin, 3 at saka 7. At unahin po natin isumada yung 3. Dito po sa 3, kukunin muna natin itong 12. Ayan, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dyan ng 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa 3. At dito naman po tayo sa 7. Dito po sa 7, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ng 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At pwede rin po ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa 7. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 22. Ayan, meron po tayo ditong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 25, at 34. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga numero natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan mga idol, at dun sa ating sample, ayan, kinuha naman natin dyan ang 16 and 16 and 30. Then 12 at 34. Then 7, 7 at 21. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating pong sumada sa petsa ngayon pong December 22. Ayan mga idol, mga sample lang po natin yung mga yan, pero kung nagustuhan nyo naman po yung mga nakuha natin dito, pwedeng pwede nyo rin po matayaan. Ayan, meron po tayo ditong 16:30, 12:34, at 7:21. Ayan mga idol, sa mga kombinasyon po natin nakuha yan, at kung okay po sa inyo, nagustuhan nyo yan, pwede nyo pong matayaan. Pwede kayong magdagdag o kaya dito po sa taas po kumuha. Yan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December 22, 2023. At isunod naman po natin yung atin pong advance sumada. Ayan mga idol, para naman po ito ngayong December 23, 2023. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito po tayo sa December. Yan, 12 pa rin po tayo rito.
23 naman sa ating petsa at 23 pa rin dito sa ating taon. Ayan, December 23, 2023. Sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, sana po ay makapag-subscribe din po kayo. At huwag po natin kalimutang i-click yung ating notification bell icon para lagi po tayong updated sa atin pong mga sumada. At ayun mga idol, dito, simplify muna natin yung mga numero natin. Dito, 1 plus 2, ayan ay 3. 2 plus 3 is 5. 2 plus 3 ulit is 5. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, ganun pa rin. 3 plus 5 is 8. At 5 plus 5 is 10. Ayan, ganun din po sa bandang baba. 8 plus 10 is 18. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayo ditong 18. At yun naman pong pangalawa, yan pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito sa gitna. 3 plus 5 plus 5 is 13. Yan po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron po tayo ritong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 13, 18 o kaya naman po 18, 13. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At kagaya ng mga numero natin dito sa kabila, ayan, 2 digits din po sila. Kaya isisimplify muna natin bago po natin yan isumada. At unahin natin i-simplify yung 13. Dito po sa 13, 1 plus 3, yan ay 4. At dito naman po sa 18, 1 plus 8 is 9. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. Meron tayong 4 tsaka 9. At unahin po natin isumada yung 4. Ayan, kukunin muna natin itong 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40. Sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At pwede rin po dyan ang 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 4. At isunod naman po natin itong 9. Dito po sa 9, ayan, kukunin muna natin yung 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9.
Pwede rin ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayun mga idol, yan po yung mga numero naman po natin nakuha na pwede nating pagpilian dito sa ating pong sumada ngayon pong December 23. Ayan, meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 9, 18, 36 at 27. Ayan, rumble pa rin po natin yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga kursunado po nating mga numero. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin ng 22 and 9. At 27, 13. At 31, 31, 18. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin at pwede nyo rin pong matayan nyo mga yan kung nagustuhan nyo po yung mga kombinasyon po natin nakuha dito. Ayan, meron tayong 22-9, 27-13 at 31-18. Ayan mga idol, pwede nyo pong matayan itong mga sample na yan kung nagustuhan nyo po sila. Pwede kayong magdagdag o kaya dito sa taas po kumuha. Ayan, kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga kursunado po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong December 22 at December 23, 2023. Maraming maraming salamat po.